Alam mo ba kung ano ang hirap niya nung nagbuntis ka pa lang? Di ba? Alam mo ba na naging fifty fifty yan bago ka isilang? Naisip mo ba yon?
Tama yun.
Alam mo ba kung gaano kahirap ang mag-alaga ng bata bilang isang nanay?
Correct.
Pero kasi, di ba, yung mayroon ka ng milyon, tapos hindi naman pwede na yung magulang mo pa yung hingi ng tawad sa'yo kung
Usap-usapan na ngayon sa social media ang pahayag ni Jarito Balbiuña, o mas kilala ngayon na Diwata sa social media, dahil nagbigay ito ng sariling opinyon niya sa two-time gold medalist na si Carlos Yulo tungkol sa isyu nilang mag-ina, na si Angelica Yulo. Sa madamdaming opinyon ni Diwata, inihayag nito kung gaano niya kamahal ang sarili niyang ina. Inihayag niya rin na dapat kahit anong problema sa magulang dapat umano laging magpakumbaba ang mga anak. Dahil mahirap umano ang mga pinagdaanan ng mga magulang bago iluwal ito. Alam niyo masarap kasi talaga na maging masaya din yung mga magulang natin. Kasi alam niyo on my own experience kasi. Ako dati noong hindi pa ako nakakaluwag-luwag. Naaawa ako dati sa nanay ko at tatay ko before. Pero hanggang doon na lang. Kasi wala akong pangsuporta. Pero kasi meron ka ng milyon. Hindi naman pwede na magulang mo pa yung humingi ng tawad sa'yo. Pero I respect your decision. Pero kung ako lang, magulang is magulang talaga. Ikaw talaga dapat yung magpakumbaba para sa magulang mo kasi magulang natin yan. Alam mo ba kung ano ang hirap niyan yung nagbuntis pa lang yan? Alam mo ba na naging fifty fifty yan bago yan isilang? Naisip mo ba yun? Alam mo ba kung gaano kahirap ang mag-alaga ng bata bilang isang nanay? Siguro kung may alitan man kayo, ikaw na mismo na anak ang mag-adjust. Kasi nanay mo pa rin talaga yan. Dahil ang laki na ng naging sakripisyo bago ka naging tao yan sa'yo. Dahil ang mga magulang, wala na ibang hiling yan kundi sa mga ikabubuti ng kanilang mga anak. Lahat yan hindi yan nagkulang ng advice at ng tulong na kaya nilang tulungan ang mga anak. Matatandaang kamakailan ay viral sa social media ang pahayag ng ama ni Carlos matapos pagsabihan ni Carlos ng magnanakaw ang ina nito. Saad naman ng ama ni Carlos sa pamamagitan ng komento sa social media. Dapat umano humingi ng tawad si Carlos sa kanyang ina, para luminis ang imahe nito. Bago tayo magpatuloy, may ipakilala akong bagong laro sa inyo at ito ang one x bet. Pwede kang makakuha dito ng up to twelve thousand bonus sa unang cash-in mo. Una, kamplituhan mo lamang ang lahat ng ito bago mag-top up, at huwag kalimutan ang promo code natin na issue. At sa pag-top up at pag-withdraw pwede kayong gumamit ng bank account at e-wallet. Ngayon naman ay subukan nating maglaro ng color game at pumili lang ng kulay na gustong tayaan at ganyan lamang kadali. Kaya ano pa ang hinihintay ninyo? Mag-download na!